Yo, what's up guys? Bali, mag-unbox muna tayo nitong dumating na tools, no? Galing siya ng AliExpress, in order ko siya, no? So ito, ano to, press fit bottom bracket tool. So para makaiwas tayo sa pagpukpok ng mga bottom bracket natin pagka-aalisin. So unbox muna natin guys, no? Ayan. So wala na siyang plastic. Dumating to, ganito na. Karton na kaagad. Pangalan lang, label. Tapos ito na, boom. So ayan, gawa yan ng ZTTO, no? Goods naman to guys, at nakasubok naman ako ng mga tools ng ZTTO. Okay naman siya. Depende rin naman sa gamit. At tatagal naman. Ayan, tingnan natin kung anong laman. So ayun. Ito yung pinaka rod, tsaka yung pinaka handle, no? So iti-thread lang siya dito, no? Thread lang. Pagkasagad na, safety lock nyo dito, no? Gamit yung Allen bolt number 2. So ito naman yung pantanggal ng ano, no, ng cap. Yung ano, mga press fit cap, no? So sasalpak nyo lang tong ganyan sa frame. Tapos ito, no? Ayan, para ma-full niya yung ano, yung pinaka-cap ng bottom bracket. Para hindi nyo napupukpukin papalabas. So ito yung pinaka ano niya, no, washer bearing. Kung hindi nyo gagamitin tong rod na to, may isa namang option, no? Ito, Allen. May Allen bolt na rin siya, tsaka yung Allen wrench number 8. Ayan. Tapos, ito para sa Shimano, no? Size 24. Tapos ito sa ano, sa cap ng ano, press fit bottom bracket, yung BB92 tsaka BB30, pwede siya. Tapos ito naman yung pinakapantanggal ng bearing na SRAM press fit. So ito naman yung ano, ginagamit na pang press ng bearing, no? Ayan. Pasok nyo lang dito yung bearing, tapos tapat nyo dun sa pinaka-cap. Gamitin nyo na yung pang press.
Ayan, okay siya, all goods. Meron din ang purpose nito guys, no? Kung Shimano, hindi nyo isasalpak yung bearing bago nyo i-press pabalik dun sa cap. So ito ganun din, no? Ayan naman yung size niya, no? 30 by 42. Ayan. All goods guys, all goods. So ito naman yung para sa mga ano, sa ano, mas maliliit na bottom bracket, yung mga threaded, aalisin yung bearing, salpak nyo din to, no? Tapos pasok nyo dito yung ano, yung pinaka bearing cap ng ano, BSA, para mahugot nyo mismo yung bearing lang. Ito yung extractor sa loob na sinasalpak para tumulak sa ano, papalabas ng bearing. So ayan, nakalagay BB24, BB30. So bali tatanggalin muna natin tong ano, no, tong plastic cap ng pinaka bottom bracket bago natin gamitin yung ano, extractor, no. So punasan muna natin. Ayan. Spacer yan guys. Tapos ayan, punasan lang, no. Tanggalin natin yung pinaka cap. So ito guys, no, tatanggalin natin tong cap ng press fit BB92, no. So ito yung pang SRAM, no, na gamitin natin. Sasalpak lang muna natin siya rito sa loob. Tapos papasok natin tong extractor at saka tong ano, no, bolt sa kabilang side. So ito lang muna extractor, no, bearing extractor. So ayan, ganyan magiging lagay niyan guys. Ayan. So ngayon ito yung cap. Lagay natin dyan. Itong bolt. Tsaka yung flat washer, no. Salpak lang sa kabila. Titread natin siya dito, no, sa cap. Ayan. Nakita nyo naman, lumalabas na yan dyan. Tsaka natin higpitan sa kabila ng Allen 8. So, ayan. Higpit lang na higpit guys.
So maganda kasi ito, makakaiwas talaga sa pukpok ng frame. Kadalasan kasi pinupukpok yan para matanggal yung isang method. Kasi meron tayong ano, may mga masiselan sa bike na ayaw pinupukpok. Higpit pa no guys. Yun, lumabas na. Yan guys, oh. Yan. So diba guys, napakadali na niyang tanggalin. Hindi na kailangan pampukpukin. The best instructor. Tanggalin na uli yung bearing, yung bolt. So ayan, ay babalik na natin yung bottom bracket, ano, press fit cap. So ipapantay muna natin yung lapat dyan, ano. Ayan, okay naman. So ito sa kabilang side, no. Ito dito. Gamit na tayo ng pang-press. So ayan. Dito sa kabila yung isa. So pasok lang natin tong rod dito. Tapos ito, pasok doon. Tapos ito sa kabila. Ayan. So iwas pa rin sa pagpukpok. So ngayon itong bolt na itong iigpitan natin paunti-unti guys. Kung makikita nyo, pumapasok na siya paunti-unti. Lapit ko lang konti guys. Ayan. Makikita nyo, pumapasok na siya paunti-unti. Yun. Ayan, secured na siya, no? So luwagan na natin, okay na uli siya.
So ayan. Napakadali, di ba guys? So yun lamang po guys. Ganon din ang ano niyan, ang style niyan pati sa mga Shimano at saka ano, BSA. Gagamitan nyo lamang ng mga ano niyan, specific ano siya, no, size para matanggal nyo yung bearing. So yun lamang po guys. Salamat.